Hello, magandang magandang hapon po mga kapapets. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya JR. Siyempre po, isa po akong part parents ng tatlong aso. Isa siya pong pug, isang beagle at isang spaniel. Siyempre po, dahil po ako ay nag-aalaga ng aso, siyempre po may mga tanong din po ako na nalaman ko rin po sa YouTube na maaaring pong mai-share sa inyo at para matutunan din nyo po kung yung aking mga sasabihin na base rin po sa aking mga nabasa at natutunan regarding sa ibang mga vlogger, regarding sa pag-aalaga ng aso. Siyempre po ngayon ang aking i-discuss ay siyempre po kung paano talaga malalaman na buntis ang isang aso. Siyempre po, yan din po actually ang tanong ko nung bago pa lang po ako nag-aalaga ng aso, kung paano ko ba malalaman maliban lang doon sa siyempre pina-stud mo siya, <laughs> di ho ba? So automatic yon. Pero sinasabi nila minsan successful, minsan naman hindi talaga nagiging successful kahit may stud yung aso. Siyempre po, base po doon sa aking mga natutunan, ang sinasabi po nila at ng mga nabasa ko, siyempre po ang aso daw ay nung may stud is 1 to 63 days bago siya manganak. So unlike doon sa ibang animal, di ba medyo matagal, pero ito palang aso ay halos more than 2 months lang. Siyempre po curious ako dahil nga po yung aking aso ay naipa-stud ko noong July 2. Siyempre po gusto ko rin pong malaman kung ano yung mga talagang mga dapat kong gawin. At saka siyempre, paano ko talagang malalaman kung talagang ang aking aso ay nabuntis. Siyempre po ang sinasabi po nila, dahil nga 1 to 63 days or ang sinasabi ng ibang book ay 60 days more or less. So at manganganak na ang ating mga alagang aso. Siyempre po, pinag-aralan ko rin kung ano talaga yung mga simptomas. Siyempre kung paano natin paano ko malalaman kung talagang buntis yung aking alagang aso, para naman siyempre po pag buntis yung aso mo, siyempre talagang kailangan niya ng attention at mas lalo mo po siya talagang aalagaan. Siyempre po, ang mga napansin ko lang po talaga doon sa mga alaga kong aso, kay Portia po at saka ay pangalan po ng aking aso ay Portia, at yung isa naman po ay si Ginger. Yung Ginger po yung pug ko, at saka si Portia po yung na-flexo nung isa kong vlog regarding doon sa mga behavior ng isang beagle. So, nung maliban po doon after po nung na-stud po sila nung July 2, pareho po sila, sabay po kasi talaga sila nag-hit. Actually, yung ko po, yung Yung dalawang alaga po kong yan ay talaga medyo parang 3 buwan lang po ang tanda ng aking pug do sa aking beagle. Pero nung nag-unang hit yung aking pug, siguro 7 months siya. Pagkatapos po, nasundan po siya na siguro 1 month nung ano, nung nasa ano na siya, nasa more or less 1 year and 3 months. Na sinabayan naman po ng aking beagle. So pareho ko po, sabay ko po silang pina-stud at fortunately, sa palagay ko po ngayon at sa tingin ko positive naman yung mga aking mga alaga. Siyempre po yung unang napansin ko nung after my stud, gaya po ng sinasabi nila, talagang medyo po tuwing umaga, lagi natutulog yung mga aso ko. Laging tulog po sila. At syempre po, at sila yung tawag nga po nila doon, ang sinabi po nila, ay ang tawag doon ay sa pag-ano nila sa ay morning sickness. So aside from that, syempre po yung aking mga alagang aso ay talaga sa totoo lang ay medyo parang naiba yung behaviors <laughs> nila. Minsan malambing po sila, minsan naman masungit. So syempre po nung ano po, nagtataka rin ako, sabi ko nga sa kanila, maliban dyan, ano pa yung pwede kong makita doon sa aking mga alaga. So napansin ko po na medyo talagang nag-increase po yung kanyang appetites. Sa ngayon po kung July 2 ko po siya napakastaan, more or less 38 days na po sila ngayon. So ngayon po ang nakikita ko po sa kanila, para makita ko talaga na talagang positive ba sila. Syempre po medyo talagang ano, kasi po yung isa, yung aking pong pag medyo hindi halata, pagkatapos yung isa kong beagle ay medyo ano, ipapakita ko naman po sa inyo mamaya kung ano yung pagkakaiba ng difference nila. Eh ganung sabay naman silang na studs. Medyo ano lang po yung isa, yung pagkain po nila, siguro mga 28 to 30 days po sila talagang medyo lumakas po yung pagkain nila ngayon. Hanggang ngayon po medyo malakas silang kumain. So aside from that, medyo talaga po dahil nga siguro ano siya, yung kumbaga nadagdagan yung appetite niya. Siyempre po ay yung kanya, tumataba siya, tumaba po talaga siya, medyo healthy na po sila siya. Pagkatapos ngayon po, makikita po ninyo, ipapakita ko muna po sa inyo itong aking pag. O, ayan. Ayan po makikita nyo po na medyo malaki na talaga yung kanyang tiyan. At aside from that, yung nipples niya po talaga ay medyo lumaki. Ayan, ayan. Ayan po siya. Medyo ano po, Sabi po nila, sabi ko bakit ang tagal? Pero nung ano na po siya medyo lumaki. Nung nasa ganito na sa po siyang state, siguro mga 3 days. So, nung ko lang napansin na medyo talaga yung mga ano niya, mga nipples niya ay lumaki at saka naging pink. So sa palagay ko po naman, although <laughs> alam ko hindi po siya ano, pero sa palagay ko naman po siya buntis. Buntis naman po siya. So yan po yung isa kong si Ginger, at makikita niyo naman po na yung difference talaga. So syempre po medyo nag-iingat lang po talaga ako sa kanya dahil nga po ay buntis siya. Ayaw niya, ayaw ko siyang ipa-stress. <coughs> Actually magkakaiba nga po iniba-iba ko po sila ng mga kulungan dahil tatlo po yung aso ko. Yung iba, yung isa magulo talaga, makulit, yung aking spaniel. Sa ngayon po medyo irritable siya. So ano, parang po minsan ang lambing-lambing niya, nagkakadal siya. Pagkatapos minsan naman hindi, medyo talagang iba po yung kanyang ano. Pagkatapos iniwasan ko na rin po sa kanya, siguro po nabasa ko rin po sa ano, sa vlog ng isang pong doktor na sinasabi nila, syempre masyadong hindi dapat talaga yung excessive na exercise. So kailangan lang po talaga, hindi na masyadong, kung mag-walking man siya, hindi siya malayo. Kumbaga pakonti-konti lang, pero hindi naman pwede talaga yung excessive exercise. Pagkatapos syempre po, iniiwasan ko din yung mga magharutan sila dahil nga po sila ay buntis. So yun po ang sinasabi nila na medyo talagang kailangan iwasan muna yung harutan. Syempre yung mga aso naman po hindi naman nila alam talaga na yung paglalaro nila ay makakasama doon sa kanilang mga pinagbubuntis. Syempre po, <coughs> nabasa ko rin po na talagang medyo ingat din po ako talaga sa kanila. Hindi na rin po ako talaga nang nagbibigay ng mga gamot hanggat hindi talaga piniprescribe ng doktor. Maliban lang po siguro sa mga vitamins na ininom nila, yung ni-require, kumbaga, nabasa ko rin na pwedeng ano nila yung OB puppy na pwede namang basta't buntis yung aso o tsaka yung aso pwede naman pong ibigay. Pero syempre po, tinanong ko rin naman po sila sa vet kung ano yung po pwede na vitamin sa mga buntis na aso, at hindi naman po ang kanilang in-advise yung OB puppy. So syempre po, aside from yan, syempre po yung stage po niya talaga siguro nagkakaroon ng ano, ng pagkakaiba yung kanyang ano, yung behaviors. So sa ngayon naman po, ito naman ang ipapakita ko sa inyo. Ito naman po yung aking beagle. Kung makikita niyo po, medyo talagang siya sobrang, sobrang laki na po niya. Ayan o. Ayan. So kumbaga medyo mas malaki po ang ano nito, ang tiyan. Ayan po. Ayan. So medyo iniingatan ko po lang talaga siyang medyo hawakan at Dahil nandun po siya sa, kumbaga 38 days pa lang po siya. Sinasabi po nila na siguro mas makikita at visible po nila, sinasabi nila kapag 45 days na, pero eto 38 pa lang, pero makita niyo naman po yung aking isang alaga na beagle na parang tingin ko medyo natatakot nga po ako dahil sobrang laki, parang naglalakihan ako doon sa tiyan niya. Siguro dahil siguro yung nag-stud sa kanya is talagang ang tagal-tagal po na ano <laughs> na hindi nakakapag-stud kasi nasa bahay lang yung ano, pagkatapos buti na lang yung amo na encourage ko na ano na ipaano sila, ipa-stud na pure beagle din naman po yung kanya nag-stud sa kanya. So siguro po yun lang pwede kong sabihin sa ngayon dahil nga po ako gaya po ng sinasabi yung mga akin pong sinabi na kanina is mga nabasa ko rin lang na pwede siguro kapag nakita niyo itong vlog ko baka pwede rin namang matularan ninyo. Syempre po mas maganda pa rin po na syempre pag kapag doktor po talaga yun yung nagsasabi, so, mas kumpiyansa tayo dahil syempre mas mayroon silang alam. Ang sinasabi ko lang po kumbaga base lang po ito sa mga nakita ko na at nabasa ko na mga dapat gawin. Syempre po alam naman po natin na yung medyo pag-aalaga ng aso is medyo talagang kailangan mo ng mag-aso. Syempre po kung from the time to time medyo talagang kailangan natin ng ipapabet natin. Syempre po medyo magastos naman po yun, lalo na kung ikaw ay bago pa lang nag-aalaga ng aso. Pero kung kaya po yung mga syempre po yung mga kaunting kaalaman po ay na nasabi ko ay kumbaga doon lamang po talaga sa mga ano, doon sa mga bago pa lang nag-aalaga at saka syempre po yung medyo limitado rin lang po ang kanilang mga ano, mga gagastusin syempre po sa pag-aalaga ng aso. Pero syempre po kung talagang medyo po unusual yung nakikita ninyo sa mga alaga ninyong aso, syempre po mas maganda pa rin po yung vet ang nagche-check sa inyong mga alaga. So syempre po hoping po na itong mga alaga kong aso sa panganganak po nila, siguro iba-vlog ko rin yung kanilang panganganak, hoping na syempre tayo lagi tayo nadadalangin na sana normal yung delivery niya at saka syempre sana maalagaan din yung mga puppy. So yun lang po at maraming maraming salamat sa inyo.